Hello guys, for today's video ay nagbibiyahe na po ako. Travel na po. Punta po ako ngayon sa aming seminar. Ito yung sa Matatag Curriculum. May nakasalubong kaming parade o prosesyon. Prosesyon ito ng kanilang santo. Hindi namin alam, basta nakasalubong lang namin yun. So guys, tuloy po tayo. Okay, nandito na nga ako sa venue ng aming seminar. Ito yung school na Centennial Academy of Blessed Trinity. Ito na nga ako, hanapin natin ang aking name sa door na ito. Dito ang Kaya nandito na nga ako sa loob, nandito ang tropa. Ayan guys. Start na po kami ng aming discussion and reporting. So ayan guys, nakikinig kami sa kanyang inire-report, ini-discuss niya sa amin. Ayan. At pagkatapos nun ay may gawaan uli kami ng activity. Ayan guys, nag-share kami sa isa't isa ng aming mga knowledge about dito sa aming gagawin guys.
And the enhancement growth, especially to the learners.
So ito na ang activity namin, i-discuss na sa harapan.
So they're all come here for our learners.
Okay, sila ang mga naunang natapos, kaya dinidiscuss na ng teacher.
So then the accurate assessment and feedback. So if there are growth of the learners from us, so of course we are also expecting the positive outcomes.
So kami naman ay nakikinig sa kanyang i-discuss. Ayan.
We have
Okay, dahil tapos na siya, nandito naman si sir, ni-explain din niya yung mga hindi pa naisama doon sa kanyang report. So, ayan guys, si sir. Nadagdagan niya ng iba pang idea. So, dito ay tuloy pa rin kami sa aming discussion. So, ayan si sir, i-discuss niya ulit sa amin yung bawat report ng ginawa ng bawat grupo. Ayan guys, so kami ay nakikinig.
Okay, so ayon sa ulat namin, ang pinakauna ay pamantayan sa pagkatuto o sa area. So ang pinaka nasa loob nito ay mayroon tayong tinatawag, pasok dito ang consciousness, skills, and ability.
Oh, naka-video, naka-video.
Okay, next, pangalawa, ha? Okay. So, grade level standard naman pamantayan sa bawat baitang. So, una, ay pamamalas ang pag-unawa sa mga batayang konseptong pansarili at kultural na kamalayan. So, dito tayo papasok na kailangan ng mga bata dito ay maipamalas natin kung paano natin mamahalin ang ating sarili at ang ating bansa at ang kulturang kinamulatan natin. Di ba?
Okay, dito naman sa part na to ay snack time. Ayan. Kakain muna kami guys dito at konting pahinga. Ayan, nag-distribute kami ng snack para lahat ay makakain at makagpahinga na rin. Ayan guys. So shout out everyone. And busy na, yung iba ay kumakain na.
Hindi ko to kayanin eh.
Shout out! Hello guys! Grade 3! Uwian na! Oh guys, ito ha. Seminar kami ngayon, day 1.
Ito mag-ano.
Shout out, Ma'am Tin. Ma'am.
Ay, sinusukin mo talaga. Dapat ka magdemo?
Hi, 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 hi. Aba, siyempre. <laughs> Aba, siyempre. <laughs> Hello guys! Uwian na. Nag-aantay ako ng joyride. So, andito pa lang ano, aking mga beshi. Oh, bye-bye guys.
Hi guys!
Andito guys, oh. Ang aking mga beshi, oh. <laughs> Dito yun.
Hi guys!
<laughs> Hello guys.
Hi guys! Regards sa'yo guys.
<laughs> Oh, halika na dito.
Wala namang picture eh.
Ano ka? Mayroon, oh. Okay, day 1 seminar. Uwian na.
Uwi na kami.
Matatag curriculum.
Love you. Bye. Alis na.
Day 1. Thank you guys.
Magiging ano to, magiging master teacher 1.
Bye-bye. <laughs> Amen.
Hoy, magde-demo ka.
Magdilang anghel ka.
Alis na!
<laughs> Siyempre.
Sabi sinabihan siya ng alis na ng facilitator.
<laughs>